Mukha nyo. Hinahamon ko kayo, baka ibigay nyo 100. May pumunta doon, alam mo binigay, namatay 50.
Ah,
Eh kayo buhay, baka 20 lang yan. <laughs>
Mamaya press pa daw po sabi schedule.
O, 50 pesos, ha? 50 pesos namatayan.
Talaga?
Ha? Di ba?
Talaga? Talaga?
Nasunugan isang kilong bigas. <laughs> Eh, magandang araw po sa inyo lahat. Sa ngalan po ng programa Munting Hiling at ng inyong abang lingkod Kap Edward. Muli, andito na po ang isa nating bisita. Sila po ay nagbigay mensahe sa programang Munting Hiling at sila po ay pinapunta na natin dahil sa dami ng ating ginagawa. Kararating-rating ko lang. Di ba? At tayo ay maraming tinutulungan, napapagod na din, pero gagaya ng sinabi ko, ang pagtulong natin ay walang hanggan. At kahit tayo maraming utang, eh, sige lang.
Kaya po.
Di ba?
Opo.
Eh kung tayo naging kapitan, <laughs> di ang pondo natin ay pinamimigay, pondo ng bayan.
Kaya nga po eh. Opo.
Eh kaya nga lang, hindi tayo pinalad. Yung ating kasi mga kababayan, yung bayad ang tinitingnan, pag malaki bayad, yun ay binoboto nila. Tayo, wala naman sapat na perang ganong kalaki para tayo sumabay sa kalaban. Di ba? Ano ba sakit ng kapatid mo?
Opera po siya.
Sa ngipin ba?
Opo, dito po. Sakit ano yung ano.
Sa ngipin ba? Ito po, isa nating kababayan na opera daw sa ngipin.
Wala pong abs.
Nakapunta na ba kayo ng munisipyo?
Opo, yung kay Mayor.
Magkano naman na ito, no?
2.5 po.
2.5. Yung mga konsyal?
Wala pa po.
Wala.
Wala pa.
Pumunta na ba kayo?
Pumunta kami nung Huwebes po.
O, ano sabi sa inyo?
Wala po yung mga ano, konsihal, wala pa po.
Ha? Wala. Oo. O, pangunahan ko na kayo, ha?
Miyerkules pa daw po.
Kaya mga konsyal, ha? Dapat kayo, huwag na kayo manalo. Magbibigay yung pinakamalaki na 100. Yan. Hamunin natin sila. Mga konsyal ng bayan ng Taytay, mahiya naman kayo. Lalo na kayo mga nakaupo. Ako, sinisiguro ko. Sana nga kayo, para mukhaan nyo to, oh. Mukhaan nyo. Hinahamon ko kayo, baka ibigay nyo 100. May pumunta doon. Alam mo binigay, namatay 50.
Ah,
Eh kayo buhay, baka 20 lang yan. <laughs>
Mamaya press pa daw po sabi schedule.
O, 50 pesos, ha? 50 pesos namatayan.
Talaga?
Ha? Di ba?
Talaga? Talaga?
Nasunugan isang kilong bigas. <laughs> Kaya kung ano yung sinong endorse sa konsyal, siyang iboto ninyo. Oh, salbahe mga konsyalis na yan.
Talaga?
Hindi natin pinapangalanan, pero kung kayo mag-react, kayo yun. Oh, namatayan. Yung nasunugan dito sa Lambak, di ba? Galing kami doon, namigay kami ng bigas. Namigay kami ng pera para doon sa mga nasunugan. Mayroon nagbigay, isang kilong bigas.
Dalawang pirasong noodles. Anak ng pusa. Yung isang konsyal nagbigay, namatay, 50 pesos.
Ito nga daw.
Maraming salamat na rin. Nagbigay pa kayo. Mga sira. Nagbigay pa kayo. Pa Amerika pa yung mga yan, ha?
Oo.
Yung mga pumunta sa Amerika, wag na wag nyo nang iboboto yun. Di ba?
Sino kaya yun ka?
Wag na. Basta sasabihin ko. <laughs> Pumunta ng Amerika, ha? Kasama naman si Mayor Alan. Pero hindi natin alam kung business trip yung kay paring Alan. Pero mga konsyal, ay sinisiguro kung wala kayong business trip doon, ano naman gagawin nyo doon? Magsisisyon kayo? Mga tarantado kayo. Di ba? Okay, pinanguna kayo. Mukhaan nyo itong dalawa. Hinahamon ko kayo kung magkano ibibigay nyo. Eto, simple lang hinihingi. Ha? Pambili lang ng gamot. Ang laki ng bill na opera ang ngipin ng kanyang kapatid. Di ba? Okay naman. Nakita ko tindahan ko, pakunti na pakunti naman eh. <laughs>
Blessing nga po kayo. Pag nagbigay po kayo.
Pakunti na pakunti. Nauubos na yung laman. <laughs> Di ba? Pero sabi ko, malaki magkano bill nyo?
Ano, 131.
Oh, 131, kahit man lang yun one, nasagutin nyo na. <laughs> Eh, Kaparasel, pumunta na ba kayo?
Hindi po.
O, Kaprasel, tulungan naman natin ito. Eh, pumunta kayo sa barangay, mahal mo tulungan kayo ng Kaprasel. Sabihin nyo, galing kayo sa akin.
Opo, sige.
Ah, Kaprasel, magandang araw sa iyo. Kahit baka ito'y matulungan mo, botante mo naman ito.
Opo.
Malay mo, di na tayo maglaban, di sa ito. Pero pag naglaban tayo, ay, wag ko lang. <laughs>
<laughs>
Eh, magkaibigan kami ni Kapitan. Eh, kami naman ni parang Alay, magkaibigan din. Yung mga konsyal, hindi ko talaga kaibigan niya kailanman. <laughs> Pero si parang Alan, kaibigan ko, pare ko yan eh. Si Russell naman, si Kap Russell, nagkakalaban kami sa politika, pero kami magkaibigan. Pero mga konsyal, kailanman, hindi ko naging kaibigan yan. Ha? Ay, paano ko magiging kaibigan mga yan? Mga mukhang pera. Sasabihin nyo, wala kayong pondo, may rata kayo. O may kickback kayo. O huwag nyo sabihin wala. Diba?
Opo.
O, tandaan nyo mukha nito. Baka bigyan nyo, 100 ha. Mahiya kayo. Papangalanan ko. Sige.
Wag na po, wag na.
<laughs> Ah, di ba? Ano masasabi ninyo? Nakarating kayo rito. Pinatatawa ko lang yun, pero totoo sinasabi ko.
Opo.
Ano masasabi niyo?
Malaking malaking salamat.
Oh, wala pa akong binibigay ah.
Ay, wala po kayo may ibibigay.
<laughs>
Salamat. Malaking tulong po yan. Kasi wala po ma'am lang kasi po kami. Oo, kasi inutang lang din po namin yung 131,000 sa mga tao.
Saan? Hindi, talaga. Hindi, ba't hindi ba nabawasan?
Hindi po kasi yung hospital is private siya.
Private?
Talagang, kasi 2 years na po kami pabalik-balik sa public. Walang nangyayari, lumalaki lang po yung huwag ko lang po sabihin.
Saan bang hospital? Hindi, wala namang problema sa'yo.
Yung hospital po na sa public is PGH. 2 years na kami ito pabalik-balik.
Ano bang ngipin lang?
Ngipin po na nabulok, tapos yung nana, umakyat na po dito.
Ah, ngayon okay na siya.
Napunta na siya sa ano sa ino.
Okay na.
Okay na po.
Eh, mabuti naman kung okay na, mapagtulong-tulungan na lang yun eh.
Kaya po nagkakaikot kami kasi yung inutang din namin is mababayaran man lang, nakakahiya.
Makapagbayaran man lang. Kap Russell, oh, parang awa niyo na kapare ha. Kap Russell ha, palalapitin ko to sa Barangay San Juan ha.
Kahit anong tulong.
Baka pwede naman tulungan mo, Kap Russell. Ganon din eh, subukan yung lapitan si Alfred, si Aguila. Tumutulong din yun.
Si Kagawad Alfred. Si Sek Alfred.
Ah, Kagawad Alfred.
Oh, yan, mga kaibigan natin yan. Pwede mo lapitan. Yung mga pinanitutan mo, pag hindi tumulong, sabihin niyo sa akin, ha? Sabihin niyo sa akin, at sisingilin natin. <laughs> Lahi, huwag natin i-endorso yan pagdating ng eleksyon, ha?
Kaya po.
Pero mga konsyal, talaga yung mga nakaupo, hindi ko kayo endorso. <laughs> Pero no, sana nga hindi mangyari yung 100 ang matatanggap niya.
Kaya nga po, sana po, sana.
Okay? O, kumusta naman ang buhay? Kumusta si Kabayan Edgar? Si Jericho?
Okay naman po.
Kapitbahay niyo ba sila?
Ano ko niyo po kami?
Ha? Pambihira na pala ni Kabayan to. <laughs>
Kami po yung ano.
Ah, hindi ko kayo masyadong matanda na.
Si Diana.
Ah, si may birthday.
Opo, opo. Ay, nagkakaroon.
Ah, kabayan, kabayan.
Salamat, salamat.
Magandang araw sa'yo. Mga anak mo pala to eh. Punta kayo kaya pagka-process. Ha?
Opo, sige po.
Sino ba doon ang naopera?
Yung baka po, bunso po.
Ah, tayo. Eh, sabihin mo kay kabayan, oh. Yan, 2,000 yan.
Ay, naku po, napakasalamat.
Oo, oh, hindi, babawiin ko na.
Hindi po.
<laughs>
Maraming maraming po salamat.
Oh, ano ba sabi mo? Kita niyo naman, sandali lang.
Maraming salamat.
O, pakita mo sa kanila, ha? 2,000 yan, ha? O, mga konsyales, ha? Na mahilig magbakasyon, nagastos ng taong bayan, ha? 2,000 binigay ko, naghihirap pa ako niyan, ha? <laughs>
Naku po, maraming maraming po salamat. Edward Pante.
O, ito naman pala mga tumulong sa atin ng panahon ng eleksyon, na hindi man kayo straight na bumoto sa akin, dahil sigurado mahati, okay lang sa akin.
Opo. Ay, straight ako ah. Straight ako dyan.
Eh, kayo naman ba, hindi ko kayo masyado natandaan, eh, kayo ba anak ni kabayan?
Tatandaan ko po.
Ha? Masaya na ba kayo?
Opo. Kasi kahit pa paano, nabawas-bawasan po yung utang na
Oo.
May follow-up check-up po siya bukas.
mababayad.
Oh, iyak na yan.
Ang gamot din po niya.
<laughs> Siguro ako may pinakamalaking binigay sa ngayon, ano? Maliban kay Alan, ano?
Opo, ngayon pa lang po.
<laughs> Balikan mo si paring Alan.
Pangalawa pa lang po yun.
Balikan mo. Pare, nagbigay ako ng 2,000. Sa iyo, 2,500. Baka pwede naman gawin mong 10. Tulong mo na lang dito. Ito naman bumoto sa'yo. Sigurado akong bumoto sa'yo. Dahil ang kapitan nito na, si Kap Russell. Ha? Kapitan nito si Kap Russell. Di binoto ka ng mga to. Ha? Pare, bumalik kay pare Alan. Sabihin mo, sabi ko. Ha? Pero mga konsyales, hindi ko talaga ibigay mo. <laughs> Kaya, kung sa mga pinababalik kayo, puntahan mo, ha?
Sige po.
Lapitan mo si Konsyal Papo. Konsyal Papo, ayan, kaibigan ko talaga.
Ah, si Papo po.
Napakabait niya, napakabuti.
Ang Miyerkules lang daw po yun.
Ah, basta puntahan mo si Konsyal Papo, ha?
Opo.
Ayan, punta kayo kay Paring Alan, kay Papo, kay Kap Russell, sino pa ba? Si Alfred, sino pa pwede niyo puntahan? Si Aguila.
Si Aguila.
Si Aguila, sino pa ba kaibigan natin na pwedeng puntahan doon? Ha? Kaya, subukan mo puntahan si, ano, Konsyal Tobits. Ayan, dahil yun naman eh, si Tobit Cruz. Pero yung ibang konsyal, oh, hinahamon ko kayo. Tingnan natin kung magkano ibibigay niyo. Kwento niyo sa akin, ha?
Thank you po.
Sa ngalan, ano pangalan mo?
Tintin po.
Sa mga ngalan po ng programang Munting Hiling, ito pala yung anak ni Kabay Edgardo ng taga Sabagta. Ayan, nakakalimutan ko sila, tumulong sa atin ng panahon ng eleksyon.
Opo.
Pero disregard yung politika sa atin, ang atin ay pagtulong, ang kanilang bill sa ospital ay umaabot ng 131,000. Kahit pa paano nakatulong tayo, nagpapasalamat sila. Sana naman ay mga gusto magpaabot ang tulong sa kanila, higit sa lahat, paring Alan, ako'y seryosong lumalapit sa'yo, nagpapasalamat ako at nabigyan mo siya ng halagang 2,500. Baka pwede naman pare, pabalikin ko ito sa'yo. Tulungan naman natin. At sana naman, kahit pa paano madagdagan ninyo ang iyong itinulong sa kanya. Yan. Sa ngalan ng Kawang Gawa, maraming maraming salamat.
Maraming salamat po.
Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Maraming, maraming salamat po kasi malaking tulong na po ito kasi follow-up check-up niya po bukas, panibagong bayad din po.
O, meron ka naman pa-check up.
Tapos reseta po. Opo, meron na po. Panibagong reseta po ulit.
Okay, maraming maraming salamat.
Salamat po.
Okay.